Hello, mga ka-vloggers, good morning! Share ko lang sa inyo ang aming almusal ngayong umaga ay langka. Ito ang aming almusal sa probinsya, guys. Prutas, tipid sa kanin at ulam dahil mahal ang bigas. So tara guys, samahan niyo po kaming kumain ng aming almusal. Ayan. Napakasarap mamuhay sa probinsya dahil napakaraming prutas, iba-ibang prutas dito, guys.
Tinghinog yun ang kakaroon. Mga buwan.
Mo na pamahaw sa pobre. Sa pamahaw sa pobre.
Hindi na nato tingahan ng isa eh.
Butang na dito. Sa karsada gid nagpikas og ano, ng slice.
Gamay, gamay da.
Oh, lami ba ya siya kay tamis kayo. Tamis kayo, mahutag lang ka. So ayan, tapos na na-slice ang kalahati. Ang kalahati lang ang aming kakainin, guys, kasi hindi namin kayang ubusin yan. May reserva pa kami para bukas. Kain po tayo, mga ka-vloggers. Ayan. Mas gusto ko talaga tumira dito sa probinsya kasi ang daming prutas, guys. Bukod sa nangka, marami ditong marang, maraming suha o baongon sa Bisaya, maraming lansones, kaya napakasarap tumira sa probinsya. Fresh air pa, malayo sa pollution, di gaya sa syudad na napaka-polluted ng paligid. So dito sa probinsya, guys, ang daming prutas, healthy, sariwa ang hangin. So ayan, kaya kadalasan na dito sa probinsya, talagang umaabot ng 60 pataas ang edad ng mga tao dito. Talagang maraming umaabot ng senior citizen. So, yan lang muna, guys. Thanks for watching my video. Please, paki-like at paki-subscribe naman. Bye-bye. Thanks for watching.